Ano ko, sabi ko, baka na ano ako nito.
Maraming, ano lang, i-ano mo ulit ang kamay natin. Ganun mo. Tingnan mo ah. Sa magandang kaliwanagan po, aming amang liwanag sa kalangitan, Amang Jesus sa kalangitan, at sa lahat-lahat ng mga banal na mga anghel sa kalangitan. Aming amang liwanag sa kalangitan, Amang Jesus sa kalangitan. Ang sino mang gumagambala sa kanyang katawang mortal. Ipikit mo mata mo ha. Ang sino mang gumagambala sa kanyang katawang mortal, aming Ama sa langit, ay aking tinatawagan. Ang sino mang gumagambala sa kanyang katawang mortal ay aking tinatawagan. Na siyang nagbibigay sakit sa kanyang katawang mortal. Ay pumarito na. Pasok! Oh. Isang magandang kaliwanagan po, aming Ama sa langit. Ako po yung humihiling ng sandata ng isang kalangitan. Ay aking hinihiling, aming Ama sa langit, pagkaloob sa aking mga palad ang punyal ng kalangitan na siyang itatarak sa mga itim na kalaban. Tarak. Oh. Anong ginagawa mo dito? Ba't mo ito ginagambala? Ha? Ba't mo ginagambala? Ha? Magandang kaliwanagan na aming amang liwanag sa kalangitan, Amang Jesus sa kalangitan, aking hinihiling. Kuryente ng kalangitan na siyang tatarak at lulusaw sa mga itim na kalaban. Oh. Kuryente ay aking hinihiling, aming Ama sa langit. Oh. Anong pangalan mo? Tanggalin mo yan, tanggalin mo. Inutusan kita, tanggalin mo yung sakit. Anong ginawa mo dyan? Tanggalin mo yung mga sakit dyan, tanggalin mo. Tanggalin. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Sa magandang kaliwanagan po, aming Ama sa langit. Oh. Punyal ng kalangitan ay siyang aking itatara. Tanggalin mo, haplusin mo. Haplusin mo yan, tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo. Huwag mo akong linlangin ha. Tanggalin mo. Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Tanggalin. Tanggalin. Alisin mo lahat yan. Oh. Tanggalin mo lahat yan.
Haplusin. Pati niya sa paa. Tanggalin lahat. Alisin lahat. Yung sa batok niya. Oh, pikit mata. Alisin mo lahat yan, ha. Ang sino pang gumagambala sa kanyang katawang mortal ay aking tinatawagan. Meron pa bang gumagambala sa kanyang katawang mortal? Pasok! Oh. Klaseng laman lupa. Anong klaseng laman lupa? Sarap. Nilagyan mo rin ba ng sakit yan? Ha? Nilagyan mo rin ba ng sakit yan? Na? Haplusin mo din yan, haplusin mo. Haplusin mo. Haplusin mo. Huwag niyo itong gambalain ulit, ha. Sa araw at oras na ito, ang sakit niya na nararamdaman niya dapat nawala yan. Aking pong tinatawag ang espiritu ng aking kapatid na siyang pumarito sa kanyang katawang mortal. Gising, kapatid. Gising, kapatid. Nangyari?
Okay na ako?
Nilalamig ka pa?
Hindi na, wala, wala na.
Anong pakiramdam mo sa kanina pagpunta mo dito sa akin?
Sama talaga ang pakiramdam ko kanina.
Sobrang lamig.
Oo, sobrang lamig. Pero ngayon nawala siya pa tayo mga ano ko naramdaman.
Sakit, nawala.
Nawala, oo.
Oh, patunay ito, may video.
Makakapagtrabaho na ako ito.
Makakapagtrabaho ka na, wala ka nang sakit.
Wala na.
Wala ka nang nararamdaman.
Wala na. Wala na.
Ilang piraso na nagamot na nainom mo?
Yung tatlong banig, maubos na tatlo.
Yung mga nasa magkano lahat?
Ay, tatlong banig, baka nasa 200 mahigit yun.
O baka kaltas sa sahod mo yun, ang gamot na yun.
Binili ko kamo yun. Gamot na yun. Kasi nangungutang ako sa kasama ko para makabili ako ng gamot. Pero wala rin, hindi rin umobra.